What's up mga kachibi? Tuloy-tuloy pa rin ang ating pagpipilgrimage at para sa ating next video ngayon,
Viva la Virgen! Viva! Virgen! Viva!
Kaya't halina at samahan ninyo ako at welcome to the Pilgrim's Vlog.
What's up mga kachibi? Nandito tayo ngayon sa may simbahan or Diocesan Shrine ng Immaculate Conception dito sa Malabon. Actually, ayun nasa likod ko. And mamaya kasi magkakaroon ng prosesyon pero makikisa muna tayo sa misa ng 4:45 p.m. So, first time natin makikisama sa prosesyon nila. Tara, sama tayo. So, ayan guys, doon makikita yung original na Inmaculada Concepcion ng Malabon. At ito itsura ng loob ng kanyang dambana. Ayan.
Kung inyo mapapansin mga kachibi sa ating mga previous na vlog, hindi tayo nagva-vlog ng during mass. Kung mag-vlog man tayo na may misa, sa labas tayo ng simbahan at hindi sa loob. Ito ay pagbibigay galang sa Santa Misa na pinakamataas na pagpaparangal at papuri sa Panginoon. Kaya ginagawa natin ang pagva-vlog pagkatapos ng pinakamisa.
Ayon sa historical marker na inilagay ng National Historical Institute, ang simbahan ay tinatag noong 1607 ng mga Augustinian priest bilang bisita sa Hacienda Tambobong na ngayon ay tinatawag bilang Malabon City, sa ilalim ng pagpapatron ng La Purisima Concepcion. Ang unang kapilya ay tinayo na may bato at ladrilyo noong 1866, ngunit ito'y nawasak ng lindol noong 1880. Ang istrukturang nakikita natin ngayon ay tinatag noong 1886 na inokupa ng Philippine Independent Church o ng mga Aglipayan noong November 26, 1902. Ginawa nila itong sentro ng Aglipayan. Pagkaraan ng 4 na taon noong November 24, 1906, ibinalik ito sa simbahang Romano Katoliko alinsunod sa utos ng Korte Suprema ng Pilipinas. Noong September 1907, naging ganap na parokya ang Bisita ng Concepcion.
So, tapos na yung misa. Nandito yung Birhen sa gilid. So, tara. Ito pala yung ilalabas. Ah, okay. Ito pala yung original. So, nandito. Tara, lapit tayo.
Mamaya mauna tayo.
Mamaya, nasa unahan pa rin tayo.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Yung karakol ba yan? Kasama mo?
So, dito naman tayo palapit sa Aglipay, sa simbahan. Kung saan ang tawag nila kay Mama Mary dito ay, tama ba, Impong?
Yes, kuya.
Ang itsura niya ay hawig lang din halos nung sa Birhen ng Romano, pero ito ay dinadamitan at medyo singkit. So, nasa prosesyon nga. Ayan o, doon nakalagay naman yung sa kanila. Yan, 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 yan. Ito naman ang itsura nun. Ayan. So, ito yun. Ayan pa lang yung prosesyon nasa dulo.
Ayon naman sa ang kasaysayan ng Iglesia Filipina Independiente sa siyudad ng Malabon, matapos ang pagkatatag ng Iglesia Filipina Independiente sa pamamagitan ng rally na ginanap ng Union Obrera Democratica sa ilalim ng pamumuno ni Don Isabelo de los Reyes o Don Belong, sinuportahan ng maraming paring Pilipino ang bagong tatag na simbahan. Si Monsignor Gregorio Aglipay ang unang nagmisa sa simbahang itinatag. Ito ay ginanap sa simbahan ng Iglesia Katolika Romana sa harap ng Plaza ng Concepcion. Noong Disyembre 1902 ay kinonsagrahan si Monsignor Jose Evangelista bilang unang kura paroko ng IFI sa Malabon. Matapos mamuno ni Monsignor Jose ay hinalinhinan siya ni Monsignor Fortunato Clamea o mas higit na kilala bilang Padre Tato. Taong 1906, ika-30 ng Enero, ipinag-utos ng kataas-taasang hukuman ng Estados Unidos ang pagbabalik ng IFI ng lahat ng ari-arian na kanilang nakamit sa Iglesia Katolika Romana. Sa puntong ito ay nagsilbing isang malaking hamon sa bagong tatag na simbahan matapos nilang ibalik ang mga nakamit na ari-arian. Matapos nito ay nagpalipat-lipat ang mga Aglipayan ng kanilang pwesto hanggang sa nakabili sila ng kanilang sariling lupa sa tulong ni Ginoong Ignacio Aquino. Ayon naman sa kasaysayan, sinasabing ang imahen ng Impong Maria ay orihinal na nakalagay sa simbahang Romano Katoliko ng Malabon. Ang simbahan ay inokupa ng mga Aglipayan nang ang Iglesia Filipina Independiente ay itinatag sa bayan noong 1902 sa prinsipyo na ang simbahan ay pag-aari ng mga Pilipino. Nang iutos ng korte na ibalik ang ari-arian sa simbahang Romano Katoliko, dinala ng mga Aglipayan ang imahe ng Immaculate Conception at hanggang ngayon ay nakalagay sa IFI Parish sa Barangay Concepcion, lungsod ng Malabon. Si Impong Maria ay isa sa pinakamamahal na Marian image ng IFI na maraming deboto na bumibisita sa imahen, lalo na sa araw ng kanyang kapistahan.
So, pupunta natin ngayon yung sa Aglipay naman, ang banda nandun. Kasi yung sa Romano nandito na, actually. Ayan o. So, ayun yung sa Katoliko, nandun pala yung sa Reales. So, nandun ngayon si Aglipay. So, tara, tara. Excited to, sana magkasalubong sila.
Noong gabi ng kapistahan ay magkaiba ang tinahak na kalsada ng dalawang imahe. Ang sa Romano Katoliko ay kakalagpas lamang sa simbahan ng Aglipay, samantalang ang Aglipayan naman ay papunta pa lamang sa simbahan ng Katoliko. Ngunit gayunpaman, mababakas sa mukha ng mga deboto ang kanilang maalab na pagdedebosyon sa mahal na Birheng Maria.
Sila yung ngayon magsasalubong kasi yung Aglipay, papunta pa lang sa simbahan ng Romano. Samantalang yung sa Romano, kakalagpas lang din halos sa Aglipay.
So kung mapapansin nyo, pareho sila ng image. So ganong katatag ang devotion dito sa Malabon. At ang dami rin kasama.
Ang Panginoon, kasama ng Espiritu Santo sa kadakilaan ng Diyos.
Ayun sa akin, Jay.
Matapos ang prosesyon ay ibinaba na mula sa kanyang karosa ang imahe ng Mahal na Birheng Maria. Ito ay binalutan ng kumot upang mapreserba at hindi masira ang imahe. Taimtim namang nag-aabang sa gilid ng karosa ang kanyang mga deboto upang siya ay madampian at makapagdasal sa kanya. Pagkatapos ng maikling veneration ay agad binalik sa sacristy ng simbahan ang imahe ng Mahal na Birheng Maria. Ito ay upang ihanda naman siya sa mga susunod pang kapistahan dahil ang kapistahan dito sa Malabon ay inaabot ng 3 araw, December 8, December 9, at December 10. Samantala, dito sa Aglipayan ay kakatapos lang din ng kanilang prosesyon. Binaba ang imahe ng Infong Maria na nasundan ng panalangin at veneration ng kanyang mga deboto. Mapalad naman kaming nalapitan at nakapagbigay ng unting parangal sa imahe ng Mahal na Birheng Maria. At matapos din ang veneration sa imahe ng Mahal na Birheng Maria o ng Impong Maria ay agad din itong nilagay sa sacristy upang maghanda para sa mga susunod pang kaganapan ng kanilang kapistahan. Masasabi kong minsan pa sa kasaysayan ay hindi naging maganda ang ugnayan ng dalawang relihiyong ito. Ngunit ng gabing iyon, ng kapistahan ng Inmaculada Concepcion, ang nakita ko ay hindi kasaysayan, kundi ang maigting na debosyon, pananampalataya ng mga taga-Malabon, hindi sa partikular na titulo, kundi sa Mahal na Birheng Maria na kinikilala bilang Reyna ng Kristyanismo at Reyna ng Pilipinas. Hanggang sa muli, kita-kits mga kachibi.